So what's up mga keepers, good morning. Yan. Tapos lang natin kumuha ng mga B B S. Yan ang B B S natin. Lahat nag-hatch. Ito lang yung gamit natin sa B B S. Yung mga gustong umorder. Yan. Ito lang yung gamit natin. Subok na natin. Goods naman. Lahat naman nag-hatch oh. Yan oh. Para sa mga fry natin. Hindi pa nga tapos oh. Pakuha tayo. Yan. Dito muna tayo magpapakain sa B K B M. Yan oh. Yan. Mga B K B M natin. Kunin natin to. Dali natin dito sa ating. Madami kasi tayong fry kaya yan. Yan o. Diyan. Yung mga gustong mga sa fry. Yan yung mga gustong gusto nila. Lalo dito sa Golden Blue Tail natin. Oh. Yan o. Food trip. Yan dito sa natin. Yan o. Mga full gold natin. Ito yung mga pa-price natin sa parapol natin ha. Yan. Kaya sali na kayo, fifty pesos mo gawin natin ganyan. Yung may nag-aabang na naman. Magpapasaway na naman. Baka itapon tong B B S natin. Yan. Kain lang tayo ng B B S para sa ating mga, ito yung mga mail natin na round. Yan o. B B S lang natin tong bail natin para mabilis mag-breed. Yan to. Mga nagsasabi daw na i-separate ko tong isa. Yan, sabi nung ibang breeder, di daw yan separate kasi yan. Nasa genes talaga nila yan, yun oh. May bubble sa ulo. Bayaan lang natin yan dyan. Dito yan oh. Food trip sila. Mga food trip. Yung sa breeder pang Golden Blue Tail yan oh. Ano. Siyempre may mga sa pride din. Yan dito. Yan. Yung P K B M dyan oh. Ito, lagyan natin to, busugin natin tong Golden Blue Tail. Pa. Busugin natin tong mga breeder natin para mabilis sila mag-breed. Yan oh. Tag-init naman ngayon, kaya yan, mabilis sila mag-breed. Ito pa sa dark choco natin. Huwag natin kakalimutan dyan sa mga maliliit pa. Yan.
Ano, sobrang dami pa. Dito. Yan. Sa cheetah. Tara, dito sa golden blue tail. Tapos balik naman tayo doon naman tayo sa full gold na fry. Yan. Meron pa tayo dito full gold. Yan o. Diyan. Ano. Nalis na natin dito yung second batch. Linagay natin dito yung fourth batch. Ito yung third batch oh, sa full gold natin. Yan. Pakain lang tayo ng B B S. Pakain din natin tong bail ni Aaron. Yan. Yan o. Pakain natin yung B B S. Yan. Baka mamaya kunin na yan sa atin. Ito kasi yung pasabay niya. Yan o. P K B M na bail yan. Armored yan na mail yan o. Dito, goods na to. Kaya ilalagay natin yan dito tubig. Yan. Dito pa mga full gold natin. Yan. Food trip. Okay, ship natin to bukas. Yan o. Ito pa, food trip. Dito pa. Lagyan lang natin ng lagyan. Dito sa bail natin, oh. Yan, food trip siya. Yun, oh, may nag-aabang na naman na pasaway. Lagyan din natin itong makal natin. B B S natin yung makal. Yan, oh. Food trip sila. Pero dito talaga, ang ito natin, yun, oh. Mga B K B M. Ito yung golden blue tail. Yan. Busugin lang natin itong mga fry natin para mabilis silang lumaki. Itong last dito natin to sa golden blue tail na breeder and B K B M. Yan. Kukuha tayo ng tubig dito. Haluin lang natin yan. Ganyan lang tayo magpakain ng B B S dito sa atin. Yan. Maya naman yan na iba yung natira. Maya naman yan na hapon. Yun oh. May natira pang konti. Mamaya na yung pang-fry na lang yan. Kaya ganyan yung mga katawan ng breeder natin, oh. Hmm. Solid. Yan. Dun wala pa dun laman. Dun dun. Mga pang previous natin. Nabagsak mo na. Kamal man.